Ano, Yumi? Laki ng tiyan mo, oh. Puputok na ito pa. Oh. Kailan ka manganganak na yung mga utong mo, oh. Naka-smile ka na naman, ah. Ayan, oh, binigay ko kay Camacho. Pinadede niya na yan. Konting gatas niya. Ah, sa amin. Ano eh, kinaagat ng nanay. Kaya pinamigay ko kay Camacho yung isa. Subukan kong buhayin yung apat. Hindi pa naman naghihingalo yan, no? Kaso, ano, nakalawit, nakabuka na yung bunganga eh. Tignan mo yung tama sa mukha niya. Kinagat din niya eh. Isa. Yung sa ulo niya, ayun. Oh. Ng anak ng Shih Tzu. Day 1. <laughs> Day 2. Buhay pa rin. Buhay pa rin sila. Day 2. Eto, buhay pa rin si tatlong tama. Oh, kahit wasak ang ilong niya. Buhay yan. Dalawa na lang sila. Ito medyo malakas pa. Ito wala na, naghihingalo na to.